Mamatay na, mamatay na.
Ano, may mamamatay na rito sa anghang. Sige.
Ang tamis!
Yakang kaya.
O ikaw, ba't di ka pa umiiyak? Ano na?
Umiyak na kasi.
Wala, panalo to dito iiyak.
Bilisan mo. Dalian mo!
Ibuhos mo kuya, ibuhos mo nga dito.
Ibuhos ko kaya yan sa'yo.
Bilisan mo!
Wow.
Ibuhos mo, Nino, kahit konting patak.
Ayos ah.
Babawi lang.
No, ano na?
Gaga.
Ang tagal?
Wala, dami.
Mami King, first bite.
Wala, maputla yung akin. Wala kayo.
Ang tagal mo dyan, be.
Wait lang. Ang tigas niya eh.
Eh kasi, hindi mo kinain.
Pinatagal mo pa. Walang inuman tubig, ah.
Lang.
Walang tubig.
Oo. Lahat na lalagyan. Tapos ka. Tapos ka. Tapos ang boxing.
Punta ka dito.
Tapos ang boxing. Akin to.
Ma!
Ano mo? Ano mo sa akin ah. Buo yan ah.
Ito din.
Sige, walang tubig, ah.
Lalagyan ko pa.
Walang tubig.
Wow!
Kakayanin natin.
Too easy.
Mm, Walang tubig, ah.
Too easy. Ba, uh.
Ala!
Patay.
Mamamatay ka na ba? Diba?
Yung sa akin, yung sa akin.
Natatawa lang ako.
Red na red na, Mami King.
Umiiyak lang ako kasi nanalo ko kanina.
Mm, Sige.
Red na po.
Di ko naiyak eh.
Mm, dali.
Yung sa akin, yung sa akin.
Sige, go.
Abay ka na,
Wala na.
One, two,
Pinagpawisan na si Jima. Oh, wala na.
Wait lang, wala pa.
Go?
Lagyan mo, lagyan mo pa.
Wait lang, wait lang.
Hindi niya alam panalo siya kanina, wala si Raulo eh.
Oh, congrats, congrats!
Kaya pala parang, kaya pala, parang wala siya reaction nung tinawag siya.
First place.
Grabe.
Grabe, walang kaalam-alam.
one, two, three, go.
Wala pa!
Ganun lang ako na ganun eh.
Naglalaway na siya.
Ate, pwede pa. Kuya Jello kasi nilagyan pa eh.
Go, one.
Wait lang.
Bilis.
Wait lang.
One,
Kala mo
Wait lang nga eh.
two,
naman pula ng akin eh, no?
three, go.
Wait lang.
Bilis na daw.
Okay, one, two,
Two, three.
Wala na.
go. Oh, may bago kang ano, crew?
BULDAK. Anong tawag dyan? BULDAK?
Mm-mm.
May bago kang sinalihan ka rin?
Spicy na. Sa dentistry lang yun.
Oh, wala, wala na naman tulugan.
Ha?
Wala na namang tulugan.
Oh, di na ako umiiyak. <laughs> Di umiiyak pero tulo na to.
Bakit umiiyak ka na?
Wala po. Di ko kasi nalabas kanina yung ano,
May na, may na.
May na, may na.
May na, may na.
yung iyak ko kanina nung nanalo ko.
May na-miss ka na naman.
Ma'am Karen, dito ko, dito ko binubuhos ha.
Sino yung taga-Cagayan ba yan?
May na mo, Eus.
Oh, ayan. Sige, iyak.
Aray, aray, aray.
Ayan, go.
Ah. Puntahan niyo yung tubig para makita.
May sunod.
Mm-mm.